So today, gagawa tayo ng NoBake BanoffeePie natin. Ito yung mga ingredients natin. Una, yung butter o dairy cream, lulusawin siya. Tapos yung crushed graham natin, ilalagay natin siya sa paglalagyan ng banoffee. And then once na tunaw na yung butter natin, ilalagay natin siya sa crushed graham natin. Kapag nalagay na yung butter, ihahaluin natin siya para mag malagyan lahat ng crushed graham natin at saka natin siya ipapatag para magbuo-buo. Siya yung mag ano sa banoffee natin, maging tinapay sa ilalim. Mas okay kung halong-halo. Tapos, patagin natin siya. Yung alam mong hindi na siya magugutay-gutay. Tapos nun, mag kumuha tayo ng saging. Tsaka natin hiwa-hiwain kahit ilan naman ang gusto mo. Basta puno lang siya. Kahit patungan mo pa ng saging pa sa, ila, sa ibabaw. Kapag nahiwa na, ilagay na siya sa ibabaw ng graham.
Kapag natapos na natin yan, kukuha na tayo ng Alaska Condensed natin. Tsaka paunti-unti natin siyang ilalagay sa kawali na pag-iinitan natin para maging yema siya. Basta siguraduhin nyo lang yung hinahalo nyo talaga maigi kasi pag kunwari naiwan nyo siya na hindi nyo hinahalo maigi, mag-aano siya, masusunog siya. Tsaka dapat mahina lang yung apoy niya. Ayan, halu-haluin lang natin maigi hanggang sa magmukha siyang kulay may, medyo madilaw-dilaw. Yung alam mong yema na siya. O <laughs> yema. Amoy yema na, ganun. Kasi nag-amoy yema yun sa amin talaga. Ayun, kung nakita niyo naman, medyo madilaw-dilaw na yung yema natin. At saka amoy yema na talaga siya. Ayan, ganyan yung magiging sobra sa lagkit siya. Kung nakikita niyo naman, ang bagal nga niyang matanggal. Medyo nahirapan lang ako sa paglagay kasi nga sobrang lapot niya talaga. O lagkit. Ayan, ipinasa ko na sa boyfriend ko para siya na lang yung maglagay kasi medyo nahirapan na talaga ako sa paglagay. Next, yung, yung all-purpose cream natin. And all-purpose cream natin, iaano natin siya, babatihin natin siya. Mas maganda bago nyo siya gamit, bago nyo siya gawin is inilagay nyo muna siya sa ref over overnight. Kasi kung hindi nyo siya inilagay muna sa ref ng overnight, ang mangyayari kahit batihin nyo siya ng matagal o minsan kasi ganun, kahit batihin nyo siya, hindi talaga siya magmumukhang icing. Ayan, dapat bating-bati. Ala na kasi, ala kasi kami yung pangbati talaga, kaya tinidor lang yung <laughs> gamit namin.
Once na tapos nyo na siya, ilalagay na natin siya sa ibabaw ng yema natin. Kapag nalagay nyo na siya, i- ipatag nyo lang uli siya hanggang sa maayos na yung itsura niya. Next, yung Oreo na ilalagay namin sa ibabaw. Pwede rin namang wala nito. Pwede yung crushed graham lang na natira. Yun din yung pwedeng ipanglagay sa ibabaw. Yung sa amin kasi mas gusto namin yung Oreo. Dinurog-durog lang uli namin, tas ilalagay sa ibabaw. Pagkatapos nyo siyang gawin, ilagay nyo siya sa chiller ng overnight or kahit eight hours o six hours. Wag sa freezer kasi titigas siya ng sobra. So that's it guys. Sana nagustuhan nyo yung paggawa ko ng BanoffeePie. Please subscribe kayo sa akin at saka like nyo yung video na to kung gusto nyo pang makakita ng iba pang gagawin kong luto. Thank you!